Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Ikaw ba ay katulad namin na Samgyupsal ang bonding?
Yung
Yung tipong pag may gusto kayong pag-usapan o pagkwentuhan, gusto ninyo yung may iniluluto sa inyong harapan.
gusto yun ikaw
Nga lang ang mahirap, ikaw yung nagluluto, tapos iba yung kumakain. <laughs> Buti na nga lang, unlimited.
kaya
Kaya panigurado lahat kayo ay uuwi ng solve na solve.
at
Dahil usapang Samgyupsal, nandito ang aming grupo para magbahagi sa inyo ng masarap na Samgyupsalan.
nan is
Isang kainan na dinadayo, pinipilahan at binabalikan.
muli
Muli nga kami nagbabalik dito sa maunlad na lungsod ng Gapan. At agad-agad kaming pumunta sa barangay ng San Nicolas upang tuklasin ang nakikilalang kainan ngayon, walang iba kundi ang K-Food Korean Store.
at
Sa aming pagpasok ay tumambad sa amin ang napakalawak na pwesto.
Sa kaya
Kaya kahit marami kang kasamang chikiting, wala kang dapat ipangamba dahil malawak ang pwede nilang mapaglaruan.
wa
At kung ikaw kasama ng iyong grupo ay mahilig sa kantahan, don't worry dahil meron sila ditong videoke.
at
Unang nakilala ang kainang ito dahil sa kanilang tindahan ng mga Korean food.
din
Dinadayo pa nga sila ng mga taga-ibang lugar hanggang sa kanilang mapag-isipan na magtayo na lang ng sariling Samgyupsalan.
hanggang na na
Napakadali namang matandaan ang kanilang menu.
may
May tig to two hundred twenty-nine at five hundred forty-nine naman ang kanilang premium unlimited Samgyupsal.
at
At kung ayaw nyo naman ng Samgyupsal dahil diet kayo, meron dyan mga solo order.
at meron tuwang
Tuwang-tuwa nga kami dito kay Aling Maliit na anak ng may-ari dahil maski siya ay tumutulong na ring mag-serve.
dahil ganito
Ito nga pala karami ang two hundred forty-nine.
sulit
Sulit na dahil unlimited ang lahat ng yan.
pero
Pero doble o triple ang sulit kapag sinubukan ninyo ang kanilang premium unlimited Samgyupsal.
kapag eh
Kasi naman may kasama yung hot pot soup, may tteokbokki, at ang napakasarap na stir fry fish cake.
may at u
Uulitin ko mga lods, unlimited dyan ang premium pork, ang premium beef, ang enoki, at lahat ng side dishes.
at gra
Grabe, napakaraming kasama sa five hundred forty-nine pesos.
hindi
Hindi na nakakapagtaka kung bakit nga sila dinadayo rito. Tapos napakaganda pa ng lutuan. Para nga pala sa inyong kaalaman, bukas sila dito araw-araw mula alas kwatro ng hapon hanggang alas diyes ng gabi.
para pwede
Pwede rin kayo makipag-ugnayan sa kanilang official Facebook page kung kayo ay magpapareserve ng pwesto. Ayan nga, tingnan nyo mga lods kung gaano kaganda ang kalidad ng kanilang mga karne. At dahil mabilis at marami na nga ang nailuluto, lantakan na.
lan mm,
Grabe, nakakagigil yung kanilang kimchi.
o tap
Authentic nga raw yan. Tapos mozzarella cheese ang kanilang gamit.
kaya
Kaya naman ako, walang kaabog-abog ay agad ko nang nilantakan.
gra
Grabe, isa nga ito sa pinaka-the best na Samgyupsalan na aming napuntahan.
kaya
Kaya ikaw, kung namimiss mo na rin mag-samji, ngayon pa lang itag mo na sa comment section ang gusto mong makasama rito.
ngayon
Ayan nga si Mang Boy na kanina pa nagagalit dahil luto raw siya ng luto, wala siyang makain.
<laughs> Ayan nga si Allen na paborito rin ng Samgyupsal kaya ayaw tigilan.
Sarap.
Sarap na sarap nga rin siya sa fish cake. Si Mang Boy naman dahil gusto ng sabaw, siya na ang lumantak ng hot pot soup.
Si Siya.
Ito namang si Alfred ay sarap na sarap sa tteokbokki.
Ito. Ngayon.
Ngayon namin napatunayan kung bakit sinasabi ng iba na sulit dito sa K-Food Korean Store. Ito ang si Allen dahil first time niyang nakatikim ng sashimi. Tuwang-tuwa kami sa reaksyon dahil ayaw na nilang tigilan ni Mang Boy.
Grabe.
Grabe, napakarami pa nating pwedeng matuklasan dito sa K-Food Korean Store.
Mga
Mga pagkaing sulit na sulit at hindi natin pagsisisihan. Sa katunayan, meron silang ikinakasa dito mga private rooms idinisenyo para sa inyong magkakaibigan at magkakapamilya.
Sa na idinisenyo isa
Isa na namang hanap buhay dito sa ating lalawigan ang naibida natin ngayon.
kaya
Kaya bilang kapwa Novo Ecijano, kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin. Ito po muli si S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kasama ang mga sisiw na si Mang Boy, si Allen, si Fredo at si Spencer na may hawak ng kamera. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!